Magandang umaga po sa lahat. Nandito tayo ngayon sa bahay ni Mami D. Kasi ran ay hinatid namin sila dito kasi umpisahan na yung bahay ni Nanay Nida. Yan po, nagdala kami ng ulam para sa tanghalian mamaya. Pero walang tao sa bahay ni Mami D. Sabi ng kanyang apo ay naligo daw sila doon sa ilog. Kaya antayin lang natin. Kasama natin si Barbie. Ito si Barbie may dalang ulam.
Wala pa dito sa bahay.
Lutuin namin mamaya pang tanghalian. Uy, nandito na pala si Mami D.
Nagpakuan sa mga foreigner.
Ayaw nila akong sama.
Wa, wa, nagbuka-buka. Hello po, mga kababayan. Galing po kami ng river.
Kaya hinanap mo?
That is the river.
Ayaw sila.
Naglaba pala sila.
I'm sorry.
Naglaba kaming tatlo.
Nagpitas yata sila.
Naglaba pala sila mga Mami D at saka si Nanay Miling.
I'm sorry. Magsasaplay ako.
Ate, may isang pa yan, si Mami!
Tere!
Nandito pala si My Love ko.
Mga kababayan, nandito po ako. Kaya wala ako doon sa aming opisina. Nagla, nag ano po ako, pinalinis po ako ng director dito sa bahay. Kaya po nandito kami nag-stay.
Ay! Akbat yan, akbat yan eh.
Dito na kami magstay kasi sisimulan na yung bahay ni Nay Nida.
Oh, ah, ganun mo ba? Kasi isisimulan na daw po ang bahay ni Ma'am Nida. <laughs>
Nandyan yung ano ah, mga materyales na deliver na.
Ah, ganun ba?
Oh.
Ay, anak ko, pinasaing mo sana yan. May bigas dyan.
Okay lang, may dala kami. Ulam at saka bigas.
Ay, ugo, anak ko. Le, alika. Mula nung di inatid mo kami
Alika.
Naligo pala si Nay Miling din.
dito, hindi kami naliligo, ay anak ko.
Wah, parang mabango. Nung dumating kami dito, wala na nagpaluyo.
Sabi ko, maligo muna tayo. Ay,
Ay, magpaluyo ko sa anak ko, hay. Obra, obra nga siya.
masipag.
Um,
Basaan lang naman yan. Oh, ano na. Para ka ba Oh.
oras na kawal. At ay kabegan nandyan. Baka na, kailangan naman Uwa.
Mm. No.
Wala kami matulog mamaya.
Wala naman, anak ko. Lininis naman namin yan. Walang uta na am. Sabi ng madam, may ubingan. Wala.
Wala utan.
Walang utan.
Tao lang may utan. Tere!
Tao ang may utan.
Muwatang kaya malungge. Wala, wala kang malungge anak ko.
Ay, ay, ay. Hindi kami naligo, anak ko. Ay, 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 ay.
Bakit?
Masakit yung tubig. Mahirap. Nagbigay ko ng eight hundred. Tingnan mo. Eh, nagamit na namin yung, yung tubig doon sa drum. Linagay ko sa C R.
Bali ako na mag-igib niyan.
Anak ko, ay.
Bukas mag-igib ako.
Bukas pa. Bukas tayo kakain ng tubig.
May dala kaming ano dyan.
Ah.
May tubig pa naman ah, sa la- lagayan.
Ay, ka.
Kalahati.
Ano ka mo? Ha? Ang tao, anak nangalilipon damit ka no. Bakit ah?
Kaya kano, mag mag magarla kano.
Manggiling. Ay, hindi ka nga.
Magarla kano.
Gala ka po na eh.
Hello.
Si Mami Neds.
Kumakain pa po.
Ah, saing na ano. Parehas lang to ng laki, no? Mm.
Ay, ate Judy.
Wala na mas maliit dyan, no? Ah,
Ay, sa'yo pala. Wow!
Namiss ko to.
Ibot na ka po.
Namiss.
Oh, mapatok, mapatok kayo.
samahan nyo na lang po mamaya doon.
Ka, malikot kang malikot.
Namiss ko po.
Aga na!
Yan, magluto kami ng tinolang manok.
O baka pahinga na. Ha? Patahan
Di,
Kambing nga.
Ra.
Dara, kapon. Bigyan mo na ng ano.
Ay, magic sarap muna sa kan.
Seme dere tara.
Bakit pino yung asin nila dito?
Magobra ka naman, isara ko,
Imagine mo Zambales.
Tayo na nyo nan.
wala, kita akong balik ko.
Kaya ako.
Ang obra ko. Kita akong balik ko, maglele ko sa ay.
Inumin yan, si Jude.
Dati nakatataba ne. Dati may nakatataba.
Baba, ano na yung taba ko?
Sarap magara talaga.
Kumina.
Kaya kumataba ko, malakas ko.
Mapali.
Iubos ate ate.
Diba?
Ha? Iubos. Tawa na ito sa manang mahal.
May nakatataba.
Pwede ah. Hindi na kami.
Ano paano siya mataba ko?
Iubos ko lahat ito, ma'am.
Alin?
Yan po.
Oh, kasi sayang, wala namang paggagamitan.
Okay.
Ano lang sa'yo pa.
Hargay mo na po. Tabakat ang magnabo.
Dito, kuya. At saan ba galing yan?
Dahil ka na sa sandaya, mana maro sa manabuta.
Ibusin.
Oo, para matanggal yun.
Ay, po kina.
Di ba, igipay ko yung mamayang hapon?
At sa manya luwa.
Saan galing daw yan?
Ano mo bro? Kinuha pinakuha ko.
Wala lang gamot yan anak ko, puro poso.
Wala tayong gagamitin.
Binobomba. Nanong kahit yung tubigan ko sa drum, kaya kaya bomba yung anak ko niya. Oo, wala yung ilog namin, dito na lang ako sa bomba. O sige, mangang bomba kayo.
Oh, supay kabi na anak ko. Ngayon, wala na sa akin. Wala na po nanay, sabi niya. Bahala ka sa buhay.
Um,
Picture niya pa mo.
Si Putik bay na eh.
Hindi, apang ko.
Sir, pabagkata.
di ka naka-lipstick?
Sir, pabagkata be.
Ako po.
Nagbisig ka nga mga kapag
Sir,
Malinis siya ate, abi na.
Eh, kay pamengan, maglipistik kami. Ano ba yan?
Sino yung nabi mo, kuya?
Nagkape lang kami.
May kang hinabi. May kang hinabi. Ay.
Ramon?
Kanino?
Merienda. Oh, okay ko.
Kanino? Aaw ka nang. Ay, kanong abis ng mama, kapatid tambol.
So ayan, nandyan naman sila ni Kuya Ramon sa puno ng lilim ng uh, santol.
Binyege, pinaliding abiyas. Kape, kape. Tabako na pa.
Sila ni Kuya Ramon, sila ni Kuya uh, Marulas.
Ay, ako. Uwa.
Nandyan na rin sila tumampay.
Ilagay na kaya ang pinatatabako. Ini babado ka anak ko, diyan mo ospital na pa kaya.
Hmm.
Nida, kompleto na yung materyales.
Oh, buat.
Ha?
Kompleto na yung materyales.
Kompleto na sir.
Ota.
Kawi lang.
Dara pati antena marni manawu.
<laughs> O nani ay aping mena po kitang tapang na.
Bakit maglagari ka rin three to
Eh siya.
Hindi kayo naawa sa aita.
thirty-one na lang ito.
Sa guli, bayaran ke. Gumagano na yung matanda. <laughs> Ay, yung dati pong ano sa Comelec.
Sino matanda?
Ha? Sa guli.
Siya naniningil?
Ah, hindi po. Yung mga espera pong naningil, siya ang nagbayad niyan. O, alan, alan ng pera baluga, nanano kayo. Sabi, <laughs> nakamotor-motor, naka, kuya ko, kaya.
Hmm, buti di kayo sinagot, ah, di kayo sinagot sa eskwela ko. Kasalanan ko ba ngayon? Hindi sana kayo nagpakabit ng kuryente kung wala kayong pangbayad.
Oh, buti na lang. Opo.
Oh.
Ay, tabaro po karela, sir. Ako na. Akala nila kung artista, yung mga artistang gaganon ganon, ay walang pera yung mga yan.
O, buti di kayo sinagot sa taga-eskwela ko. Nandito ako para hindi magpaliwanag. Nandito ako para maningil.
Tabaro.
Problema nyo, wag na sabihin, nandito ako para singilin kayo sa utang nyo.
Ay, maniwala ka, Pin.
Yung mga problema nyo, mga hinanaing nyo, wag nyo sabihin sa akin. Makanyan. Buti lang, hindi ako yung espilar ko.
Oh, nangyari? Walang kibo. Nakita.
O, kasi kung marami ka pang sabihin, okay, sige, pati yung mga uh, breaker mo dyan, alisin ko na para wala kayong iisipin buwan-buwan.
Bo, bala mo. Oh, bala mo, ma.
Magparita na lang kayo.
Papilyang mana ako. <laughs> Sabi ng matandang opisina. Yeah.
Kinabayaran ko yan.
Ah, thirty-one.
Magkano ba yan? Oh, pwede sa ano ito yan? GCash, no?
Tapos na, binaya, resibo na ngayon eh.
Nabayad na.
Ay, resibo na bayaran na.
Ganda ni Ma'am Lori, ah.
Mapuputol sana po yan, kuya, kaso uh, bayaran.
Ma'am Lori, ganda mo pala sa